So, what's up guys? For today's video ay magbibilang tayo ng alkansya. Ayan. Bilangin natin ang alkansya ni Crisano. Yan. Yan ay sinimulan niya nung December, oh no, January 16, 2024. Ngayon, hindi atat siyang magbilang kaya hindi namin paabutin ng January 16. So, let's go! So yan, na tinulungan siya ni Modrang magbilang. Sinimulan namin sa peso. Yan. Ayan. Tignan natin kung magkano ang naipon ng isang taon. <laughs> So yan, at isunod natin ang kanyang isang alkansya. Ito ang kanyang project. Project niya to last year. Ngayon, nilagyan ng pera.
Last 2 years.
So, tignan natin kung makuha nila na hindi masira ang bamboo alkansya para may paglalagyan uli.
Narigat yan.
Sabi ni Mother, narigat daw.
Narigat na kan tinang anak na. Hinoksoket ganiya na.
Aw, iso nga muna. Ayan, so there we go. At nireremedyohan. Sana hindi masira. Ayan, so ang hirap pala. Kailangan na lang kuha na lang ng ano. <laughs>
Oh, aditan din Papel.
Papel. So yan, tignan natin kung masisave pa ang alkansya ni Luganya. So yan, nahirapan sila kaya minartilyo na lang. O yun. Ayan. Ito ay tig pa 5, 10 at saka 20.
Kaya namin dua kami ay din usay kaman min adi ay ano ayan in gana.
So, ayan, at magbilang tayo ng coins for today's video. Alkansya ng isang taon. Hindi sila nagbaon. Para lang may pang-alkansya. <coughs> Yan. So, sila ay nagbibilang na. Yan. Ipon nila ng isang taon. So, supposed to be it's their baon. Pero, pinagpili ko sila kung i-alkansya o baunin sa school para may pang savings daw. So, yan. So, mas pinili nilang mag-alkansya kaya may naipon sila. Ayan, bilangin natin. Tignan natin kung magkano. So, standby muna. So, there we go. Ayan. Si Lola ay tinutulungan ang apo na magbilang. Mas tinuturuang mag-segregate ng 5, 10, 15, 20. 5, 10, 20 pala. Ayan. So, there we go. And so, tapos na tayong magbilang. At ang ating nabilang ay, yan, ang piso.
Din piso yan,
And so, nabilang na. At tignan natin kung magkano lahat. Ang piso ay,
440,
440.
at ang 20,
Ang 20 ay
1,200,
at ang 10, magkano ang 10?
1,400,
And 5.
1,800,
Total of,
1,840.
4,840.
ayan, ang naipon ni na Zane at Luganya ng isang taon. So, ito ang kanilang naipon for 1 year. Yan. Ay, piso, 440.
120.
And this is 1,800. The 5, 1,200. And the 20 is 1,200 as well. Ito ang supposed to be kanilang baon every day, pero inilagay namin sa alkansya at ito ang kanilang naipon for 1 year. So, thank you for watching. Ay, hindi pala. So, dapat pala every year mag-iipon tayo, mag-aalkansya ang ating mga bata. So, starting tomorrow ay mag-aalkansya din sila and then we will open it for next year. So, thank you guys for watching. Bye-bye!